Magandang araw mga ka-health! Tara na't panoorin ang video na ito tungkol sa paggamot sa mga problema tulad ng ulcer, acidic stomach at GERD. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sanhin sintomas at mga pamamaraan upang maiwasan ang mga ito. So tara na't magsimula! Ulcer. Isa sa mga karaniwang kondisyon na maaaring makaapekto sa ating kalusugan ay ang ulcer. Ang ulcer ay isang sakit na nagdudulot ng masakit na bukol sa mga bahagi ng katawan tulad ng tiyan, bituka o mga parte ng balat. Ito ay maaaring magdulot ng discomfort at iba't ibang sintomas na maaaring makaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao. Upang malunasan ang ulcer, mahalaga na sumailalim sa tamang medikal na pagsusuri at payo ng isang propesyonal na pangkalusugan. Ang mga paraan ng paggamot ay maaaring mag-include ng mga sumusunod. Pagbabago sa lifestyle, pag-iwas sa stress, pagtigil sa paninigarilyo, paglimita sa pag-inom ng alkohol at pagsunod sa malusog na pagkain. Ang pagkain na mataas sa fiber at protina at mayaman sa mga bitamina at mineral ay makakatulong sa pagpapalakas ng immune system at paggaling ng nasirang mga bahagi ng katawan. Gamot. May mga gamot na maaaring ibigay ng doktor para sa lunas ng ulcer. Kabilang dito ang proton pump inhibitors na tumutulong bawasan ang asido sa sikmura at antibiotics kung may kasamang impeksyon ng Helicobacter pylori. Endoscopy. Sa pamamagitan ng endoscopy, maaaring tanggalin ang mabukol o masuri ang kalagayan ng ulcer. Surgery. Sa mga kaso ng malalang ulcer na hindi natutugunan ng ibang paraan ng paggamot, maaaring magrekomenda ang doktor ng operasyon upang alisin ang bahagi ng tiyan o sikmura na apektado ng ulcer. Acidic na tiyan. Ang acidic na tiyan o kilala rin bilang acidic stomach o gastric hyperacidity sa tanyag na terminolohiya ng medisina ay tumutukoy sa kondisyon kung saan ang tiyan ay nagproproduce ng labis na dami ng asido. Iba pang mga sintomas ng acidic na tiyan ay maaaring maglakip ng mga sumusunod. Sakit sa tiyan. Ang sobra-sobrang asido ay maaaring magdulot ng sakit o kirot sa tiyan. Pagkahilo at pagtatae. Ang pagtaas ng asidong ito ay maaaring mag-trigger ng pagkahilo at sa ilang mga kaso ng pagtatae. Paninigas ng tiyan. Ang sobra-sobrang produksyon ng asido ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagiging busog at paninigas ng tiyan matapos kumain. Indigestion. Ang acidic na tiyan ay maaaring mag-abala sa normal na proseso ng pagtunaw na nagdudulot ng indigestion at pagkakaroon ng hindi komportable na pakiramdam matapos kumain. Maasim na panlasa. May mga individual na maaaring magkaroon ng pakiramdam ng asim o pait sa kanilang bibig dahil sa pag-urong ng asido mula sa tiyan patungo sa bibig.
Ang pamamahala at paggamot sa acidic na tiyan ay kinakabilangan ng mga sumusunod. Pagbabago sa gawi sa pagkain. Ang pag-iwas sa mga anghang na pagkain, mga prutas na may asim, mga kamatis, mga pritong pagkain at mga carbonated na inumin ay makakatulong sa pagbawas ng produksyon ng asido at pag-iwas ng mga sintomas. Paraan ng pagkakain. Ang pagkain ng mas maliit at mas madalas na pagkain sa halip na malalaking pagkain ay makakatulong sa pag-iwas sa sobrang produksyon ng asido. Bukod pa rito, iwasan ang paghiga pagkatapos kumain. Pagbabago sa pamumuhay. Ang pamamahala ng stress sa pamamagitan ng mga relaxation technique, regular na ehersisyo at sapat na pagtulog ay makakatulong sa pagbabawas ng posibilidad ng acidic ng tiyan. Gamot. Ang over-the-counter antacid na nag-neutralize na ang asido sa tiyan ay maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa. Ang proton pump inhibitors at H two blockers ay mga reseta na gamot na makakatulong sa pagbawas ng produksyon ng asido sa tiyan sa mas mahabang panahon. Konsultasyon sa propesyonal na pangkalusugan. Kung ang mga sintomas ay patuloy na lumala, mahalaga na kumonsulta sa isang propesyonal na pangkalusugan. Sila ay makakapag-diagnose ng sanhi ng acidic na tiyan at magrekomenda ng tamang gamutan. GERD o gastroesophageal reflux disease. Samantala, ang GERD ay isang kondisyon kung saan ang acid mula sa tiyan ay umaakyat sa esophagus, sanhi ng pagkasakit at paghirap sa paglunok. Ang pangunahing sanhi ng GERD ay ang pagkakaroon ng dysfunctional lower esophageal sphincter, isang pinto o valve sa pamamagitan ng esophagus at tiyan na nagbabawal sa asido na umakyat paitaas mula sa tiyan. Kapag ang L E S ay hindi nagfa-function ng maayos, ang asido ay maaaring umakyat pabalik sa esophagus na nagdudulot ng mga sintomas ng GERD. Ang mga sintomas ng GERD ay maaaring maglakip ng mga sumusunod. Heartburn. Ang pangunahing sintomas ng GERD ay ang nararamdaman ng panginginig o pagkasunog sa dibdib na kadalasang tinatawag na heartburn. Ito ay nagaganap kapag ang asido sa tiyan ay umaakyat sa esophagus. Regurgitation. Ito ay ang pakiramdam ng pag-urong ng asido mula sa tiyan patungo sa bibig o lalamunan na madalas kasama ng mapait na panlasa. Difficulty of swallowing. Ang GERD ay maaaring magdulot ng pagkahirap sa pagtunaw o dysphagia dahil sa pamamaga ng esophagus. Chest pain. Maaaring mahirapan ang mga individual na ma-distinguish ang pagkakaiba ng chest pain mula sa heartburn. Kung minsan, ang GERD ay maaaring magdulot ng chest pain na maaaring maling maipahayag bilang isang potensyal na problema sa puso. Cough. Ang acid reflux ay maaaring maging sanhi ng dry cough, lalo na sa gabi o kapag ang tao ay nasa nakahiga na ng posisyon. Hoarseness. Ang pagtaas ng asido sa esophagus ay maaaring makaapekto sa mga vocal cords na maaaring magdulot ng pagkakaroon ng malalim na boses o hoarseness. Upang makontrol ang GERD at alisin ang mga sintomas nito, narito ang mga posibleng hakbang. Pagbabago sa dieta. Ang mga pagbabago sa pagkain ay makakatulong sa pagkontrol ng GERD. Ito ay kinabibilangan ng pag-iwas sa mga maanghang, matamis at mamantikang pagkain at ang pagkain ng mga maliliit na pagkain ng mas madalas. Elevating the head. Sa panahon ng pagtulog, ang pagtaas ng ulo gamit ang mga unan o iba pang suporta ay maaaring makatulong na maiwasan ang asido na umakyat sa esophagus. Avoiding trigger foods. Alamin ang mga pagkain o inumin na nagpapalala ng mga sintomas ng GERD at iwasan ang mga ito. Weight management. Ang pag-maintain ng tamang timbang ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng GERD. Medications. Ang over-the-counter antacids ay maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa. Mayroon din ibang mga gamot tulad ng H two blockers at proton pump inhibitors na maaaring irekomenda ng doktor. Surgery. Sa mga kaso ng GERD na hindi maaaring malunasan ng iba pang paraan, ang operasyon ay maaaring mag-apply upang i-repair ang L E S o iba pang mga issue. Regular na medical check-ups. Mahalaga ang regular na makipag-ugnayan sa doktor upang mapanatili ang tamang pamamahala at paggamot sa GERD. Sa pangkalahatan, ang GERD ay isang kondisyon na maaaring magdulot ng discomfort at mga pampangtagalang issue sa kalusugan. Ang tamang pamamahala at pakikipagtulungan sa doktor ay mahalaga upang maiwasan ang mga sintomas nito at mapanatili ang kalusugan ng gastrointestinal system. Sana ay natutunan ninyo ang mga impormasyon sa aming ibinahagi ukol sa paggamot sa ulcer, acidic na tiyan at GERD. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang update sa mga susunod na videos. Hanggang sa muli! Maraming salamat sa inyong panonood at magandang araw mga ka-health. Take care!